Yan. Nandito kami sa kamay ni Jesus, Lucban, Quezon.
Mauna na yung mauna para maano makausap yung hinahatid. Oo. Una na kayo. Wala talaga po kasi ang layo ng parkingan. Buti na lang nagpakabot bumaba.
Hoy, di ba nagaling na tayo dito? Hoy. Hindi ba ganyan din yan sa ano? Sa Tanay?
Hindi, iba yun. Iba yun sa Tanay. Iba yan.
Eh, ba't ganyan ang style din yan?
Pasigsag yan. Ang ganda dyan. Pag nakaakyat ka na, ang sarap dyan sa taas.
Pero dalian niyo, mauna na kayo mauna para mabuti yung feeling mas.
Oo, mauna.
Yan, diretso ko na si Tito Ate
Ano ba dito mo oil?
Sa malayo dadaan natin.
Dadaan natin.
Lucban, Quezon. Simba muna kami, simba.